Yan, ito po mga idol, ang tubig pa rin po rito sa ilog po ng Dupinga. Gawa po ng malakas na pagbuhos po ng ulan kahapon. Gawa po ng bagyo. Ngayon naman po ay maganda na po ang panahon. Maliwalas na po ang kalangitan. Wala na po halos ulap. Medyo mainit na rin po ngayon mga idol. Mga ilang araw lang po ito, bababaw na po ulit yung tubig po ng ilog Dupinga. Ito ang ating kapaligiran ngayon mga idol. Maliwalas na po. Nandito po kami ngayon at kami po ay kumukuha po ng mga bato na mga panlandscape po. Marami po kasi lumabas na mga bato ngayon gawa po ng pagkakabaha niya. Nahukay po mga idol yung pong ilog. Kaya yung mga gandang klase po ng mga bato naglabasan po ngayon. Sa isang banda po kasi hindi naman po sa hinihingi po namin ang ganitong pagkakataon. Napapaganda po sa hanap buhay po namin yung lalim po ng ilog. Pero hindi naman po namin mga idol hinihingi na lumalim po yung ilog. Kundi gawa naman po ito ng kalikasan. Matagal naman po mangyari na lumalalim po ang tubig. Meron lang po mga kalamidad at mga pag-ulan na mga lakas kaya lumalalim po. At sinasamantala naman po namin mga idol na manguha nga po ng mga bato dito po sa ilog po ng Dupinga para paghupa po ng tubig. Yan. Paghupa po niyan, mga kaagaw na po namin dito yung po mga truck na nangunguha po ng mga bato. Kaya habang wala pa po mga truck, hindi sila makatawid. Kami po, tinatawid na po namin yung lalim po ng tubig na yan mga idol. Yan. Kailangan po kasi na tawirin namin. Dahil pag hindi namin tinawid yan ngayon, paghupa po ng tubig at medyo mababaw na po ito, kaya na po lusungin ng mga truck. Yan. Siyempre, hindi po kami uobra sa mga truck. Medyo malalaki po yung mga yon. Kaya talo kami. Kaya sinasamantala po namin mga idol yung mga ganitong pagkakataon na pumupulot po ng mga gandang klase po ng mga bato. Kaya kita nyo naman po yung mga bato na yan. Mga ganda po ng mga yan. Ito po yung mga isa po sa hanap buhay namin dito mga karakers. Pinagkakaabalahan namin. Isang biyaya po sa ating pong ilog na to. Napakalaki po ng tulong sa aming pong kabuhayan. Ilog po ng Dupinga. Kaya ito naman po ay amin pong pinangangalagaan din. Kalinisan, kailangan lagi po ayos at kalinisan po ng ilog Dupinga. Hindi lamang po sa paghahanap buhay ng bato ang aming pong pinagkakakitaan dito. Yung mga ibang karakers po natin. Yan, meron po mga cottage na pinauupahan para sa kanila din pong ikabubuhay mga idol. Muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy at walang sawa niyong pagtutok, panunood sa akin pong mga views yan, sa inyo pong lahat mga followers, mga idol, mga top fans, yan, sa mga star center ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa po ninyong pagtangkilik sa aking pong mga views at pinag-upload yan. Sa lahat po, tulong-tulong lang po tayo para po sabay-sabay po tayo nga. Mabuhay po mga mahal na kapatid, mga idol.